Kuya, ready na po ako.
Oh, sige, halika na.
Kuya, I just want to clear one thing.
Ano na naman yan?
Alam ko na anak niyo ni Tita Ellen si Tisoy. Pero don't worry, wala naman akong pinagsabihan pang iba eh. Kaya nga, gusto ko itanong sa inyo kung... Kung ngayon na patay na si Tito Henry, eh, sasabihin niyo na po ba yung totoo sa ina ni Tisoy? I mean, kawawa naman po siya, di ba? Namatayan na nga siya tapos hanggang ngayon, akala niya si Elise yung anak niya.
Pupunta lang tayo doon para makiramay. Ha, Marla? Kaya yung bibig mo, pwede, pigilan mo. Okay? Tayo na.
Ma'am Ellen?
Oh, Tisoy, anong ginagawa mo rito?
Ah, nabalitaan ko po kasi yung nangyari kaya pumunta po ako agad. Ma'am Ellen, nakikiramay po ako.
Salamat sa pakikiramay mo, Tisoy.
Ah, ma'am, hindi ko naman ho kilala ng personal si Mayor. Pero marami po akong balitang naririnig na mabait daw po siya, na mapagkumbaba daw po siyang tao. Ma'am, naniniwala po akong mabuti siyang tao, ma'am, kasi po... Kasi ho, iniregalo niya ho kayo sa amin, ma'am.
Salamat.
Uh, huwag ka na uling babalik sa pulinarya. Eh, tsaka huwag mo nang uling pupuntahan si Ellen.
Bakit po?
Eh, hindi ba nakiramay ka na sa kanila? Eh, okay na yun. Uh, eh, hindi ka naman close kina Henry tsaka kay Ellen, di ba? Kaya, pamo na sila. Kaya huwag ka nang, ano, huwag ka nang absent sa uli sa klase mo.